Ito yung mga kasama ko sa pag-vlog. Ito. Ito yung team leader namin sa pag-vlog.
Tro.
Ito tsaka yung isa nakaitong. Ito. Huwag niyong kalimut.
Team leader is si si Datu Laita Vlog. Okay, largo. Lain na sad.
Diba ito yung among challenge. Tsaka itong ano ko, jowa ko.
Anak
Vlogger din ito.
Anak ko, sera ko.
<laughs>
Oh.
Ito pala yung jowa ko, vlogger.
Ito pala yung jowa din ko.
Oh, ito yung jowa niya.
Yan. Vlogger yan. Shout out din sa kanya.
Larga.
At i-follow nyo dyan siya si Donsky N X Vlogger.
Oman, larga na. Uy, long, diri long. Pili ra may pag-istorya nimo diyan gamay ra mo buo ra.
Like and share. And follow.
Larga na. Diri ra gyapon kay basig mo tapat sa imo ikaw ra gyapon.
Simula na yung paglaro natin guys. Pag-roll yung vlog.
Ay, hindi ako na ron.
Oh, pag mo tapat sa imo, lain na sad na istorya nimo bisan uno-uno ra ka. Ay kalimot guys. Ana ra.
Sige.
Follow and share and comment. Don't forget guys. Ana ba ana ra mo. Larga.
Larga.
Ikaw larga na kaw.
<coughs> May kay shutdown.
Nalag.
Larga na ha.
Larga na lag.
Ang matapat mo musulti oh.
Sige, larga.
Okay, one, two, three, go.
Larga na.
Nakalimutan ko na.
Oh.
Agay ako.
Okay.
Ano, boss?
May tayo lang mo dyan.
One, two, three, go.
Hi guys, ako nga pala si Datu Laita Vlog ay umaanyaya po sa inyo na i-follow and share.
Action.
Don't forget, pamilya tayo. Bye bye guys, mura to guys. Ako pang ipapayo sa inyo na subaybayan ninyo ako, I still. Ah, labi, kagana ba? Ayun, waya man galing nimo mo. Wala.
Mama. Yo, ay mo di giduog kuan.
Uray. Aw, imo tagkuan ra di ay.
Ako gi-stop ra.
Okay, stop. O, sige, continue ta.
Continue.
Tuyok na sad ha.
Ilong
Ay sa, ay sa, ay sa.
Okay, one, two, three, go.
Go. Oh my God, ako na naman. Hmm, sige. Ako na naman.
Lights, camera, action.
Hi guys!
Totoo ba?
Ako na naman ang maturo na itong botelya na to, bote na to. Kaya ako, ako din paulit-ulit magsasabi sa inyo na welcome my vlog, Datu Laita Vlog. And don't forget, follow and share and like.
Like.
Okay, thank you.